Maayong buntag, mga ka-idol, mga guys. Naa ta karon di, mga idol, na nagpaayo nga 20 na katuig na tambay nga mower. Murag karon pa nimo andar, mga idol, kay mo lagi. Sa uban gipaayo ni gikuha naman sa pisa. Gikahuyan man pero dani, mga idol. Di jud makahuyan imong mower, ayoon jud tarong. Ibalik sa normal ang iyang mga pisa. Kung asa nakabutang dito ibutang, mga idol. Katong gusto mapaayo sa mower, anhi lang mo dire. Located sa Jose. Narao, Loloy. Kanya mower 20 na katuig. Natambay pero karon maayo na ni. Nakita na niya unsay diferensya. Sa uban manggod gipaayo sa lain ni wala nakita ang diferensya. Ipangbungkag-bungkag no, nangawala pang mga pisa pero kani karon, mga idol. Mao ni tagya sa mower oh. 20 na nakatuig, idol, 20 ka tuig. Oh, 20 ka tuig oh. Karon dire maayo na ini, maayo. Sa 20 ka tuig na oh. Napuno na sa hugaw. Pero kanay, idol. Gitry na ni kani, idol, wala na ako nakita sa video ninyo kay na busy man ko pero karon, idol. One click na, idol. Now, tested kayo kondisyon. Katong gusto mapay sa mower, ani lang mo di San Jose, Barangay San Jose, na diri ang tikayo nga expert. Expert sa mga mower, tricab, sinso, ug uban pa, mga idol, mga sakyanan, mga idol, kaya mga makina. Muayo na, mga idol. Inani, idol oh, basta inani mo tangtang mga gasket sila lalom bitaw, idol, na idol oh.
Dili na gasket.
Ano sa na ngala na? Ha, bearing? Ang mga bearing nga bok, idol, ana, diskarte, idol. Ay uban niya patutuog mga UI sa mower unya pagkaman kang guba lag samot. Diri mo tested kaniyo, Loloy. Now. Wani oh, busy ka na, idol, kay daghan kani pa mower karon now. Sinso mower to pa oh. Kani mga mower ni. Naa pay sinso. Naa pay nagpabae sa iyang kuan kanina. Oh, tested. Og may mo busag bangko nga ligid, mga idol, to. Tested, mga idol, tested. Araw. Awan niyo, mga idol, sa pag-ayo. Tara. Daghan kani bawa na, idol. Kay 30 ka to experience ni. Tara, mga idol. Ang tagya sa Sinso, idol, ano tagya Sinso? Sinso payo ah. Ah, idol. Ah, Sinso, idol oh. Ipaayo, idol. Araw, busy pa, idol, busy. Sa katong gusto magpaayo, ani lang mo din eh. Paka-support sa atong vlog, mga idol, kay para po makita sa uban nga antik ayo lara diri oh. Naraw, expert Loloy, goodbye.